Hi guys! Nagluto pala ako ng Shanghai. Etong Shanghai na to is ano yung tuna Shanghai. Nilagyan ko lang siya ng sibuyas, bawang, ginisa ko lang siya. Tapos yan na. Ang sarap niya guys. At saka meron na naman akong sabaw, sinigang kangkong na baboy. Ayan. So para meron lang din ako may upload. Ayan guys, kain tayo. Pakita ko yung loob niya. Crispy. Super crispy. Hirap kapag walang ano, no? Ayan siya guys. Tuna. Ang tamis niya guys kasi ano, yung sibuyas sobrang dami. Ayan. Tuna. Ito muna yung mga i-upload ko kasi hindi naman ako nagala. So anyway, bye guys and God bless.